What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Kung sa Bisaya, ito ay piso. Sa wikang Pilipino, ito ay si...
Sisiw. Piso.
Sisiw! Sisiw!
Sisiw.
Nabali!
Balik yun. Christmas party theme. Dress up as a meme.
Lola?
Lola?
Mula ngayon, pinapalaya na kita. Pwede na lang tayo, okay?
<laughs>
Mula ngayong malaya.
Kulay pa yung damit.
Diyos ko po! Ah! Diyos ko!
Ako si Jose Rizal! Ako ang namatay sa inyo!
Esophagus, esophagus.
Ito.
Habang tayo'y kumakain sa hapagkainan.
Kami! Bongbong kami! Bongbong kami!
Ito ang nagdala.
Lang si Ed sa bahay ni na Emily. Aligaga na siya.
It's more of an elementals. Lalo ngayon, basa yung tubig.
Basa yung tubig. Malamang.
Ah, Doraemon. Ba't ka na naman umiiyak, Nobita? Ang pangit.
We're Filipinos. Of course we hate the sun.
<laughs>
We're Filipinos. Of course we're gonna wear jackets, even if it's 36 degrees outside.
Pamprotekta sa init. Hindi sa lamig.
Filipinos, of course we go to the mall for aircon.
Libre.
We're Filipinos. Of course we laugh out loud.
<laughs>
Skip, skip. But when does this game get good?
Mas mura nga naman.
Kung pagkain ka, ano ka?
Kape.
Kape? Bakit kape?
Gusto ko magka-pepe.
Mga kababayan, Nahuli na po namin ang kriminal na cobra.
iba.
Hindi naman sinabing may tae. Pasensya na po.
Skip, skip. But when does this game get good?
Tarzan, balat ng Tarzan.
Okay, so dapat dahan-dahan nyo lang nilalagay yung hotdog para di kayo mapasok.
Talaga.
Napasok ka pa rin. Ah. Kakaibang gripo yan ah.
Hindi, baliktad yung baliktad. Baliktad.
Baliktad ba? Uy, baliktad nga. Imbis na pag ganun. Pag ganun. Wow, wow, wow! Wow na wow.
Game na!
Ah, papaluin niya na. Pinto niya tuwing 2 a.m. Ah. Ayaw makisama ng pinto. Buti na lang mahaba pasensya ko. Ah, kasalanan mo pa rin yan. Ah. Ah. <laughs> Sinisi pa. Ikaw lang naman ang may gawa. <laughs> Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ah. Wala kaming. Ganyan lang gagawin sa'yo. Binalik. Mm. Yung mga medyo nakakayang iuwi. <laughs> Ito talaga. <laughs> Okay lang yan. <laughs> Importante may regalo kayo. Dalawa din. Sa sibuyas. Ah.
Wow naman!
Ah. <laughs> Kunwari lang pala. Iuwi niya pala.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala na. Safety na.
Señor Padre, te damos gracias por estos alimentos, Señor. Gracias, papá, te damos. Señor, gracias. Bendito sea tu nombre, Señor.
Prankster din pala to ah. Ah.
Un poquito salado.
<laughs> Binigyan niya ng makunat. Ang tanong, luto na kaya yun? <laughs> Walang kunat naman. <laughs> Ay, ibang talent ng batang to ah. Green. Oh, talo sila. <laughs> Mautak si tatay. Nagpalit niya yung lobo. <laughs> Kaya gusto niya manalo eh. My heart will go on ah. Titanic. Ito ata yung kinuha ni Celine Dion sa konsyerto niya eh. Ay, magaling. Tunog barko nga. <laughs> Ay, nako.
Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa.
Ayaw magpatulog.
Kunin mo ng lahat sa akin, huwag lang siya.
Di pa ata sila nagsawa sa kakabidyoke.
Puro kayo inom. Alam nyo bang hindi maganda yan? Kapag wala ako.
Ah, gusto mo pala kasama ka.
Video को last तक जरूर देखें।
Una eternidad más tarde.
Talo. Sorry, sorry.
Vamos a hacer la prueba, ¿vale?
Bola lang yan.